Naranasan niyo na po bang mapansin ang isang amoy na tila laging nakasunod, lalo na sa ating mga may edad na? Hindi po natin ito ganong pinag-uusapan dahil mahirap pong aminin. Pero madalas itong nagiging sanhi ng pagkawala ng ating kumpiyansa. Minsan, kahit gaano tayo kaligo o kabango ng ating sabon, parang may kung anong amoy na nananatili. At minsan, mapapansin din ng ating mga mahal sa buhay, pero hirap din silang sabihin sa atin. Nakakalungkot isipin na minsan ang simpleng amoy na ito ang nagpaparamdam sa atin ng hiya o pagiging mag-isa. Ang masakit na katotohanan ay 99% sa atin, lalo na ang mga senior, ay nakakalimutan ang ilang napakaimportanteng lugar na dapat linisin. At ito po ang tunay na dahilan kung bakit tila may amoy matanda raw na hindi naman talaga totoo. Ito po ay amoy na pwedeng mawala, amoy na pwedeng pigilan. Ang totoo po, hindi po amoy matanda ang tawag dyan, kundi amoy na pwede nating solusyonan sa pamamagitan ng tamang paglilinis. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga sekretong lugar na madalas nating makalimutan at kung paano manatiling sariwa at malinis sa lahat ng pagkakataon mula ulo hanggang paa. Manatili po kayo hanggang sa huli dahil may isang bagay po akong ibubunyag na siguradong makakagulat sa inyo na pwede nating magamit upang manatiling sariwa sa bawat sandali nating buhay. Ngayon, simulan na po natin sa unang-unang dapat nating pagtuunan ng pansin, ang ating pang-araw-araw na paliligo. Hindi lang po basta basa at sabon ang paliligo, lalo na sa ating edad. Napakahalaga po ng tamang paglilinis at hindi lang basta mabilisan. Alam niyo po ba na habang tumatanda tayo, nagbabago ang ating balat? Naging mas manipis ito at ang mga balat sa iba't ibang bahagi ng katawan ay mas madaling kapitan ng bakterya na siya pong sanhi ng amoy. Kaya sa bawat paliligo, hindi lang po basta pahiran ng sabon at banlawan. Kailangan po nating bigyan ng pansin ang mga partikular na bahagi ng ating katawan na madalas nating makalimutan o kung malinis man ay hindi po sapat ang paglilinis. Unahin po natin ang mga bahagi ng katawan na kulob o iyong mga bahagi na hindi gaanong nakikita o nahahanginan. Halimbawa na po ang ating mga kilikili. Hindi po sapat na basta lang kuskusin ang kilikili ng sabon. Kailangan po natin itong linisin ng masusing-masusi. Gumamit ng malinis na bimpo o sponge at siguraduhin na maabot ang lahat ng sulok. Pagkatapos sabunin, banlawan po ng mabuti. Ang natitirang sabon o dumi ay pwede ring maging sanhi ng amoy bukod. Pagkatapos